So yun mga lods, ano? Good morning, good morning. Uh, pumunta tayo dito, tinignan natin itong nanganak na rabbit. Pero ang anak nito lima, no? Pero ayan, nakita natin, uh, patay na itong tatlo. At basa yung uh, nilagay nating uh, tulugan nila na may sapin. May butas-butas yan mga lods. Pero ewan ko kung bakit daw siya umiihi. Lima to. Kinain niya na lang siguro yung isa. So ibig sabihin niya, hindi siya magandang nanay, no? O na-stress. Kung bakit pinabayaan niya yung mga anak niya. So ayan, siguro tignan natin kung ampunin nung isa. Ayun, mayroon pa tayong isa ng anak doon. Yun doon pala mga lods, naukay na yung iba. Linabas siguro ng nanay nila. Patay na, bulok. Oh, hindi mga lods, may buhay pang isa, ayun oh. <laughs> Oh. Oh. Kita ko lang gumagalaw. Pero yun yung patay oh. May tagpi. May buhay pa. Ayun oh. Tingnan nga na. <laughs> Kit-kit nga oh. <laughs> Pagpayat to, hindi na yung dumidede. <laughs> Oh. <laughs> At ito, tingnan nyo ito, tinabunan niya ng ano. Tingnan nyo, tinabunan niya ng, uh, yun oh. Yung isa lang nakalabas, tinabunan niya ng uh, balahibo niya, no. Kaso lang yung harang, sinali niya doon. Ayusin ko lang, ano. At yung isang natitira doon, ibibigay na lang natin sa kanya. Kaso lang hawak tayo sa balahibo niya. Oh, <laughs> lumalapit yung ano. So ayan mga lods, yung isang natira doon sa kulungan na yun, yung sa may ice cream na wala pang balahibo pero batik na siya kasi may itim-itim yung balat niya. At yung nanay niya, kinulong na natin doon. Di, nahirapan ako maghanap ng lalaki. Kamukhang kamukha lang ng piyesa na lalaki sa babae pag nakaurong yung bayag niya. Pag nakasalob na laman yung bayag niya.
Kahapon iniwalay ko na, alam ko puro babae na to. Naghahabulan pala sila magdamag, di ko alam ha. Hanggang ngayon nagpakain ako ng umaga. Oh. So ibig sabihin, nakakasta na naman yung lalaki dyan. So may buntis na naman dyan. Ayoko muna nga silang dumami at may mabuntis sa kanila. So ngayon yung isa namang may balahibo na kulay itim na yun, ayun. Sinali natin dito kasama nung natira na baby rabbit. Bahala na kung padededehin nito. Kasi yung itim na yon, nung una lumabas yun, uminom dito. Ayan. Nakita ko ba may itim na gumagalaw. Akala ko dagang bahay. So pinasok ko doon. Ito yung pinaka main niyang butas. Ito yung uh, oxygen nila. Pero hanggang doon pa. Pumasok na yung kamay ko hanggang kilikili. Hindi ko pa nakapa. Palakang karag yung nakapa ko. So ngayon, doon naman siya lumabas. Sumuot siya doon sa plastic na itim na yun, kaya nakita ko may gumagalaw. Kulay itim naman yung rabbit, baby rabbit. Itim nga pala. Itim din yung plastic. So ayan mga lods, bahala na kung ano muna mangyayari dyan, ano. At kung hindi pa mabubuhay yung mga anak nitong puting rabbit na to. So mas maganda kasi kung di na muna, muna, di na muna sila dadami. Kasi kung hindi rin pa tayo sa sahod kay Boss Meta, wala, wala akong papakain sa mga yan. Walang darating na pera sa akin kasi hindi naman ako makapagtrabaho, hindi naman ako makapag-construction. Kasi nga, injury na nga yung likod ko sa dalawang beses ko ng aksidente sa motor ko. Hindi ko na nanaisip pang magpangatlo at wala naman tatanggap sa akin na pasasahurin ako na ganito na lang yung kilos ko. Mabagal na. Kasi nga, inaalalayan ko yung masakit na ng likod ko. Di ba? Walang matutuwang uh, trabador na bayaran ako. So, ayan. Uh, umaasa ako sa pagre-reels ko. Dito na lang ako sa sahod. At pag nagsumahod ako dito, papakainin ko ng gusto itong mga alaga ko. At ibibili ko na yung gusto na talaga nilang pagkain. At yan ang uh, lagi ko nang uh, i-reels. So, paano mga lods? Ayan o. Mm. Meron pa rin isang nakahalo niyan dyan, kaya nag-aaway sila. Anak ng teteng. Magigiba itong kulungan na to. So, paano mga lods? Tingnan ko muna, ayusin ko ha.